Sabihin 'to.
Sige lang.
Kasi ngayon bro, kasi ako ngayon, nasa isip ko ngayon, para akong naghahabol, eh.
Mm. Mm.
Hindi ko gustong maghabol agad yumaman pero kasi hinahabol ko sanang yumaman ako.
Oras, oo.
Yung mother ko, yung pamilya ko, na sana tawag dito, ayoko sanang drama, eh.
Mm.
Pero <chuckles> pero kasi yung mother ko, malakas pa siya, malakas pa siya.
Oo, 'di okey lang, iyak mo lang, oo. Mm.
Yung mga kamag-anak ko, yung mga tito, tita ko, sana mabigay ko yung mai-travel ko sila, yan yung nagbigay ng ano sa'kin.
Oo, 'yan, oo.
Kasi dumaan na yung may mga dumaan akong friends nawalan sila ng parents or mga ano, parang yun yung pinakamasakit sa'kin 'pag oo, magka-regret na hindi ko nabigay yung parang 'di ba ngayon yung mga bata ngayon parang ayaw na nilang suklian yung parents nila, parang trabaho mo na dapat pag-aralin kami, hindi gano'n, eh.
Oo. Regret, oo, na hindi mo naibigay yung pangarap mo 'no. Oo. Oo.
Hindi ko na ano yun, eh, kumbaga, oo, trabaho niyo pag-aralin kami, pero parang yung mga magulang na sabi nila masama kang anak kasi parang ayaw mo silang suklian.
Na-gets, oo. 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 Oo.
Hindi ko rin gets pero kasi ako yun yung hinahabol ko, eh.
Gets, oo. Oo, kasi hindi, suklian as na parang pipilitin ka, mali.
No, hindi, hindi, mali, mali, oo.
Pero kung out of love dahil kasi 'pag minamahal mo sila at gusto mong pasayahin sila, yun ba't magiging masama yun, 'di ba?
Mm. Oo, parang nanghinayang ako sa panahon na baka kailan pa, kailan ako yayaman, kailan ko gagawin.
Oo. Oo.
Yun yung ano sa'kin, yung nagda-drive sa'kin.
Nagda-drive sa'yo. Actually, kasama sa tanong ko 'yan, sabi ko, "Para kanino mo ginagawa yung mga ginagawa mo?"
Oo.
<chuckles> Family talaga, oo.
Actually, sa family talaga.
Nakakatuwa, napaka-noble nun 'tsaka at the same time kasi 'di ba sarap nun na yung kahit nga yung basic lang, eh, kunyari kumita ka tapos nilibre mo sa restaurant yung magulang mo <chuckles> parang ang saya-saya na, paano pa kung madala-dala mo sa iba't ibang bansa, mapakain mo ng kakaibang mga pagkain, totoo yun.
Mm. Oo, bro. Para kasing isipin mo meron na ako ngayon, eh.
Mm.
Kahit papaano may mga napundar ako, may mga ayan, may mga businesses ako.
Oo. Mm.
Pero parang kahit nagagawa ko na yung mga 'yan, may mga business na ako, parang siguro hindi ko alam kung lagi ko bang iniisip kulang ba?
Mm.
Kulang ba? Nadadagdagan naman, nagge-generate naman ako.
Mm.
Pero parang hindi ko pa rin magawa yung gusto kong gawin. Hindi Oo, yung oras naman kalaban mo.
Minsan kasi yung oras naman ang kalaban mo, eh. <laughs>
Bukod dun meron ka pang tumataas yung tumataas yung anong tawag dito, cost of living mo rin, eh, habang tumataas yung ano mo.
Standard mo rin. Oo nga, yun nga.
Katulad ko nagkakaroon din ako ng mga anak ngayon, nagiging dalawa na yung anak ko.
Oo. Dalawa na ba anak mo?
Oo, dalawa na anak ko bro, tapos asawa pero kasi hindi yung priorities mo talaga, eh.
Mm.
Hindi naman palagi ang business is laging Nagge-generate.
Oo, oo.
So, alam lahat ng negosyante yan, eh.
Yun ang mahirap sa negosyo, alon 'yan.
Hindi porket maliit akong negosyo, o yung tapos yung malaking negosyo hindi niya nararanasan 'to.
Mm. Oo, pareho-pareho, oo.
Mas malaki, sure ako sure ako pareho kami ng problema, mas malaki lang yung problema niya.
Mas malaki problema ng malaki. Oo, malaki lang sila. Oo.
For example, example na lang natin si, sino mang mayaman, sabihin natin si
Henry Sy, eh, anak niya, <chuckles> oo, dati.
sige, si Henry Sy.
<chuckles>
Oo, nag-pandemic, imposibleng hindi siya tinamaan niyan.
Mm. Uy, Diyos ko sila, oo.
Oo, isipin mo saan nanggagaling yung mga pera niya, may bangko sila, eh, pero kasi kumbaga may uutangan sila, may kukunan sila ng pera.
Mm. Mm.
Yun yung pinagkaiba namin. Meron siyang mga investor na kaya talaga mag-invest sa kanya kasi kaya niya gumawa ng SM, eh.
Oo. Oo.
Kung gusto niya, kaya niyang ano bang mga negosyo niya, kaya niyang gumawa ng condo, yan yung mga negosyo niya.
Lahat, oo.
So, hindi lahat lahat ng negosyante alam nila na hindi laging win 'yan. Sa negosyo laging oo, kailangan marunong ka paano mo i-sustain yung business mo.
Mm. Alon. <chuckles>
Yun yung matututunan mo, eh, kung paano i-sustain yung business mo, paano kikita, paano yung marketing, paano yung ano, yun yung mga pinagkaiba ng mga negosyante.
Oo.
Hindi laging panalo 'yan.
Oo.
Makakachamba ka lang talaga. Once na nakachamba ka, i-grab mo agad yung opportunity na yun.
Yun yun, eh, oo. Totoo yun. Tsaka yun nga, eh, parang ang negosyante more of a mindset siya, eh, na parang yung lagi kang nakakita ng opportunities ta's ginagawa mo agad tapos oo.
Oo. Oo, iniisip kasi nila 'pag negosyante ka akala nila, oo, madali na buhay, eh.
Madali buhay, ay Oo.
'Pag negosyante ka tuloy-tuloy, eh. Lalo na bro sa food business.
Oo.
Unlike kasi sa iba sa food business kasi lagi kang nag-aano, eh, laging may bago.
Oo.
Lagi dapat may, ano ba dapat yung susunod mong gawin, ano yung next step mo, ano ba yung, kailangan mo bang magdagdag lagi?
Mm. Oo.
Kasi ano yan, eh, dagdag din sa inventory yung pagdadagdag ng mga product, eh.
Oo, totoo.
So, mahirap sa food business kasi kailangan nag-e-innovate ka ng madalas, oo.
Lagi kang naggo-grow. Sa economics yan yung ano, eh.
Para kang ano, eh, para kang engineer nito, eh.
Oo.
Kailangan nagpapalit din yung design mo, nagiging modern din, aesthetic ngayon, 'di ba, bro?
Totoo. Oo.
So, kailangan gano'n din 'yan sa food business.
Constant development.
Hindi katulad ng supply.
Mm.
Kapag nagsu-supply ka, for example, nagsu-supply ka ng bakal.
Ako bakal, gano'n. Oo. Parang ulit-ulit.
Bakal yun, eh. Hindi mo kailangan mag-isip, bakal, bakal, bakal.
<chuckles> Mm.
Siguro mag-iisip ka siguro kung paano nag-aspect.
Sa ibang aspect, hindi sa inventory. Eh, naman sa inventory kasi sa bilang lang naman pero well.
Mm. Oo, bro. Kasi hindi, dito importante kasi 'pag nagbebenta ka ng bakal or nagsu-supply ka ng bakal, importante sa'yo inventory lang, eh.
Mm. Mm. Oo, oo.
Yung marketing, 'pag maganda yung quality ng binebenta mo, yung marketing mo free marketing na, eh.
Sakto, oo. <chuckles> Oo. Mm.
Next na nun yung bumili sa'yo, namurahan, maganda yung quality, siya na yung magsasabi, magre-recommend na siya, 'di ba?
Oo. Yung gano'n, oo. <chuckles> Akin ang struggle ko naman siyempre sa bakal competition naman. Kasi nga sobrang dali, ang dami rin.
Oo. Yes, oo, yun nga yung pinagkaiba mo.
<laughs> Oo.
Parang medyo free hindi ka na masyadong nagma-marketing, 'di ba?
Oo, mm.
Ang ano mo ng marketing mo na dun nga talaga, oo, boosting mga oo, kakilala ng kakilala.
Boosting. <laughs> Sa mga kakilala naman, oo. Sa pagkain ang problema rin yung mga BO-BO.
Inventory.
Oo, bro.
Kasi ano, eh, perishable kayo, eh, 'no?
Perishable. Pero kasi 'pag sa pagkain yun yung kailangan mo bantayan talaga dun, eh.
Mm.
So, sa inventory, paano yung movement ng ano, yung fast moving, ano yung matagal sa ano, siyempre babawasan mo yun.
Mm.
For example ako, may upcoming ako na <clears throat> sorry, may upcoming ako na, tawag dito, tawag dito, bro?
Sige lang.
Baby back ribs.
Upcoming. Ah, baby back ribs.
Sa menu ko, may The Alley Burger 'to.
Sa The Alley? Ay naku, paborito ko yung baby back ribs, oh my God.
Baby back ribs, bro. Ang problema dito, eh, every Tuesdays lang siya.
Oo.
So, nililimit ko. Kumbaga magkakaroon ako ng upcoming menu, oo, pero every Tuesday lang siya.
Matagal kasi ang cooking time nun, eh, 'no?
Parang abangan mo lang ako every Tuesday. Hindi 'to everyday, hindi ko kailangan mag-stock ng marami nito.
<chuckles> Oo.
Pero every Tuesday, kumbaga hindi siya lagi. Parang ginagawa rin yan nila Jollibee, eh.
Maglalagay ka ng demand, oo.
Oo, may demand.
Kumbaga ng scarcity para magkaroon ng high demand, oo.
Parang sila sila oo. Si tuna pie, hindi naman laging nasa menu si tuna pie, eh.
Oo.
May times lang na may tuna pie, oo.
Oo, si Choco ano, Choco Malo <laughs> Pie.
Oo, Choco Malos, oo, tsaka yung Aloha Burger, meron din tayong Aloha Burger niyan, pero kumbaga parang summer ko siya nilalabas, bro, may mga gano'n.
<laughs> Oo, totoo yan. Oo, ano yun lagi akong order, oo. Nakakatuwa nga ano yung sinasabi mo yung constant development sa business ano yan, eh, kasi 'di ba sa economics meron yung the law of diminishing returns, eh, na kahit saang bagay 'to actually kahit sa pagwo-workout o kahit saan man. It's either you grow or you lose, eh. So parang kung hindi ka nag-develop, kung nagiging stagnant ka lang, hindi ka nagiging stagnant sa totoo lang, bumabagsak ka nun.
Oo. Develop. Oo.
So parang yun nga, yung napakaimportante na lagi kang naggo-grow.
So, kailangan talagang marunong kang sumabay sa market.
Totoo yan.
So, hindi palagi kasi 'pag masyado kang kampante, wala, eh, walang
Oo.